Hello, good morning mga kalablab. Ayan, kumusta kayong lahat? At yun nga mga kalablab, nandito kami ngayon sa stall number E C two. Yan yung bagong shop namin dito sa Greenhills kasi yung dati naming stall mga kalablab is hindi namin nakuha yung stall number U four. So kung pupunta kayo doon is wala na kami doon sa shop na yun. Ah, siguro mga next month babalik kami agad doon. Babalik kami ulit. Hindi naman agad-agad kasi next month pa. <laughs> Yan mga kalablab, pwede kang tumawag or mag-text sa aming number sa zero nine seven five, eight two three eight five two six. At dito nga sa shop namin mga kalablab, makikita mo rin ang aming bag. Yan, color black yan siya mga kalablab. Ito yon, color black, and then Sarana Alawi and E M B Moklasin Gadget Shop. Kasi dito sa tabi namin, meron din silang Alawi pero color pink naman yung bag nila. Yan, meron kaming customer at bumibili sila ng iPhone thirteen one twenty-eight gigabyte factory unlock. And then nakuha lang nila yan sa halagang seventeen thousand five hundred. Yes mga kalablab, ganyan lang kamura ang, ang mga iPhone na binibenta namin. At meron din niyang warranty na seven days replace and one month service warranty. Yes, thank you so much sa inyong lahat mga kalablab. Mag-subscribe.